Hello guys. Kain kami dito ni Ate Marsha. Oh. Te, ano pangalan nito, te?
Hickory Donkey.
Ha?
Hickory Donkey.
Dickory Donkey?
Ah.
Yan.
Hamburger House.
Mag-hamburger kami ni Ate Marsha. Picturean ko nga muna to. Yan guys, pasok na tayo dito. Ito oh, burger nila oh. Sarap oh. Ngayon, first time kong kumain dito. Ay, may dessert pa sila oh. Ano kaya to? Okay. Come on. Baka kakaiba tong kainan dito. Te, para siyang ano, te, no? U S? Ah, U S pala to. U S ang ambience. Nathan, come on.
Diba? Ang ganda.
Ambience, ang ganda yung ambience dito. Ayan. Ah, Nathan, you like spaghetti?
Uh, what?
Hamburger?
Well, I like spaghetti. How about french fries and tomatoes?
Oh, and a burger.
Sauce. No, Hannah likes this one. I want this one and this one, this one, this one, this one.
Pa, ang daming, ang daming, ang daming ano, ang daming this one ng aking anak.
<laughs> Ang daming this one. Ang dami niyang this one.
Look.
Wala ka, ang ganda.
Look, I want juices. Wait for me.
Mm-mm. Nathan, come on, let's go. Tutor tayo dito sa ano na to.
That is for baby.
Tingin, oh. Nathan, let's go. Come on, come on. Behave, okay? Come on, let's go, Nathan. May mga iba't ibang ano pa siya, oh. Iba't ibang telepono. Man, naalala ko to nung bata ko. Ito yung gamit, oh. Nathan, let's go. Ang dami palang antique dito, guys. Yun, oh.
Ate, ang daming antik dito, te.
Oo nga, ano gusto niyo? Ano daw gusto niyo?
Ang daming antik.
Alis na nila.
Ang ano yung?
Ito, dito. May dati may monkey sila eh.
Four.
Nakaganon.
Ah. Ang daming mga antik dito.
Nawala na.
Grabe.
Ngayon ka lang pala nakapunta rito?
Oo, first time ko nakakain din dito, te.
Mm.
Yung in-order ko, guys, ano, ah, bestseller nila dito.
Oh, si bestseller
Yung may cheese.
Mommy, mommy, I want to go pee.
Ah, you want to pay? Okay.
Come on, come on.
Okay. Wait, wait, wait a minute.
Mommy, come on. Come on.
Okay, you want to pay? Okay, pay, pay, pay.
Come on.
Mm, okay, try natin.
Mommy, I want to eat. Mommy.
Ito jelly.
Mommy, I want to eat this one.
Oo, we order na. We finish. Excited na ang big boy. Ang dami talaga nilang mga ano dito. Mga kung anik-anik.
Na, anik-anik ano.
Mga anik-anik na. Nathan, wait lang, Nathan. Come on, here. Picture here. Take a picture here. Come on, let's go. Take a picture here. Here.
Ah! Hey! I'm falling.
Take a picture here, picture here. There, over there.
Where?
Take a picture. Come on. One, two. Remove your mask.
Ay, arigato.
Ay, na, dumating na yung ano namin.
Arigato.
I don't know. I don't know.
Yan.
Ito ko anak ko yung picture.
Ayan. Tapos sinama mo pala yung anak mo, no?
Mm-hmm. Ay, yung sumama eh, sinasama ko eh. Ang dami niya kasi assignment.
Ah.
Ay, ay, ay.
Wala, hilaw pala, hilaw pa yung itlog mo, te.
Nga eh.
Ang sarap ng sayo, te. Kahit hindi siya bestseller, parang ang sarap niya.
Kasi nagsawa na ako dyan.
Mm, ito sa akin, guys, ito yung bestseller ko.
Mm.
Guys, ito naman yung brownies. Ayan, tabero tayo.
Taberu.
Nainitan siya, oh. Si Ate Marcia. Ang sexy mong kumain, te. <laughs> Ayan, kain na tayo.
Hmm, nadala ka talaga.
Hmm. Nubos. Nubos na yung anak ko, guys. Gutom na yung anak ko. Galing kasi kaming Costco na, na malengke. Na grocery.
Ano, ang sarap ng sayote.
Mas gusto ko talaga to kasi gusto ko yung maanghang.
Sunod yan ang orderin ko.
Mm, one thousand yun lang. Mura pa. Yan, one three yata yan. May cheese kasi.
Gusto ko kimchi.
Ako din. Paborito ko yan.
Gusto, gusto ko nga bumili ng kimchi yung ano daw na, nakalimutan ko eh.
Malaki.
Mm, sa Costco. Si Angel eh, magkaso, te, mag-Korean, mag-Korean food tayo, te.
Kailan mo gusto?
Sama ko sa Angel.
Kailan mo gusto?
Ita- Itanong ko muna sa Angel.
This week hindi na ako pwede eh. Bukas kasi meron akong ano, may rehabilit ako, di ba?
Mm.
Pero pag tanghali, pwede na ako. Next week, Lunes, hindi ako pwede kasi may joke lang anak ko. Martes.
Sama natin si Angel.
Mm.
Mahilig, mahilig kami sa Korean food.
Sa Korean restaurant. Mm.
Ay, magkasundo tayong tatlo ni Angel.
Sa Harborland, ang sarap ng Korean food dun.
Hmm? Huh?
Di ba dumaan tayo dun papunta sa Italian?
Hmm.
Di ba may kushikatsu?
Hmm.
Tapat lang.
Hmm.
Mm.
Ano tayo? Binala, binanlawan ng anak ko yung ano niya. Yung kanyang,
<laughs> Mainit na potato.
yung potato niya kasi mainit daw.
<laughs>
Nasa, nasa, nasa na, naka, nakaisip ka ng idea. Talino mo na natan. Put in the rice, put in the rice.
Si Tessa naboboard na rin sa bahay yun, ano?
Ha?
Tessa.
Oo.
Hmm?
Araw-araw po, araw-araw talaga siya nandyan.
Sa umi eh. Naglalakad-lakad.
Kaya yan, pag naboboard yan, mga akit sa akin, sis, kailan tayo mag, ano, mag-lunch? O, sige, punta ko dyan, wala akong baka, bakante ako ngayon.
Hmm.
Lagi yan siyang bored. Magano talaga kumain, te, pag may kasama?
Pag mag-gusto ko, masarap ko na yun, ha?
Mm-mm.
Ano talaga? Masarap talaga to.
Nakain na niya lahat yan.
Talaga? Mukhang nalibot niya na nga lahat eh.
Nabuo, nakain niya lahat.
Ako yung kahapon, first time ko doon. Italian. First time.
Pupunta kami ng kasama yung pamilya ko.
Nakakain ka na doon sa Brazilian na mise? Brazil? Tabi ho daw?
Ay, yung ga, ga ano sa'yo? Oo.
Mm.
Binlag ko yun, te.
Mm.
<laughs>
Masarap din doon.
Masarap din doon.
Ang hindi lang maganda sa kanila, uunahin nila hindi masarap na niko.
Correct.
Yung pinakamasarap yung huli.
Kaya nga. Talaga.
Doon ako naasar.
Parang pabubusugin tayo doon sa hindi masarap.
Ano? Hindi masarap. Kasi dadalhin, di ba?
Water.
Pakonti-konti. Ah. Kaya ang ginagawa ko na pag pupunta kami, yung ano, yung hindi masarap, konti lang kakainin ko.
Mm.
Antayin ko yung masarap.
Ah. Finish your rice, Nathan. And, and, and burger.
I like burgers.
It's yummy. It, try it, try it.
No.
Okay, but broccoli, eat broccoli. Finish the broccoli.
Nakain siya niyan?
Mm.
Mm. Fiber. <laughs> Gusto niya malamig.
Mm.
Ako di ba nag forty-eight na. Tumaas na naman ako dalawang kilo. fifty na naman ako.
Bakit?
Simula nung napalbaldad ako, kaya niya ako nakain.
Ah, tumaba ka.
Dalawang kilo. fifty na naman.
Pahingi ka tubig ng te.
Pero pag naglakad-lakad na naman ako niyan, papayat na naman.
Hindi, lakad-lakad tayo. Saan na maglalakad?
Sa ano, dagat nung isang araw, kailan ba ako napunta? Nung Lunes, pagkabaldado sa akin.
Ang lamig din. Ang lamig doon.
Dagat. Nasa, di ba, pabili ng kwintas sa'yo. Pinadala niya na sa kapatid niya, kaya bayad siya ng bayad siya kasi wala na sa kanya.
Mm.
Kinuha ng kapatid niya. Pinadala niya. Pero paano pinadala? Baka mawala yun dun. Nagpapadala pa siya ng alahas sa Pilipinas, ini-insurance niya. Ganun pala yun.
Ganon.
Nagbabayad daw siya ng at least ano, one thousand four hundred plus sa shipping plus yung ano, insurance.
Mm.
Pag nawala, babayaran, babalik nila yung ano, item. Ano ba?
Mm.
Naku, takot ako sa atin. Hindi ako nagre-risk ng alahas pa ano, sa atin. Ayoko talaga.
Ako lang tayo. Okay. Finish your food and I give you this one. Hmm. Hurry up. Finish na. Bye-bye, guys. Thank you for watching.
For watching.
God bless. Love you all.
Good luck!
Tapos na kami kumain. Cheers.